Brad, ano ba oras darating si Madam?
Maya-maya, Brad, nandito na yon.
Brad, magrurunda lang ako, Brad.
Sige, bantayan mo ang paligid, baka may makapasok.
Madam, nandito na tayo.
Mabuti, yung pera dala mo ba?
Oh, madam, nandito nang lahat.
Mabuti, tara na.
Brad, si Madam, andyan na.
Salubungin natin.
Kumusta yung sitwasyon dito? Okay lang ba?
Okay lang, Madam. Pantay sarado namin ang area.
Okay, good. Yung pera ibigay mo na.
Opo, madam.
Yung epektos, kumusta na ba?
Ayos lang, madam. Okay naman ang lahat.
Sige, kayo na munang bahala dyan.
Madam, anong gagawin ko?
Sumama ka sa kanila magbantay.
Okay, madam.
Tanggol, sigurado ka ba sa gagawin natin?
Oo, Bubbles. Sigurado na ako.
Tanggol, sino bang kakalabanin natin?
Yung safe house ni Olga.
Sige, Tanggol, nakahanda na ako.
Dapat lang na maghanda ka sa laban.
Walang problema, Tanggol. Nakahanda ako parate. Nasa likod mo lang ako.
Buti kung ganon. Maghanda ka na.
Tara na, Tanggol! Lulusob na tayo! Bakit, Tanggol? May problema?
Malapit na tayo sa kota nila. Maghanda ka.
Sige, Tanggol.
Tara.
Tanggol, anong gagawin ko?
Doon ka sa likod dumaan. Siguraduhin mo lang na wala makakita sa'yo.
Sige, Tanggol. Tanggol, uunahin ko na tong isa.
Sige, unahin mo na yan. Ang mabuti pa, iisa-isahin ko na to.
May kalaban!
Maghanda kayo!
Brad, ikutan mo sa likod!
Tanggol, ako na bahala sa ibang kalaban.
Sige, Bubbles. Ikaw na ang bahala sa iba dyan.
Tanggol! Wag pre, ako to!
Si Tanggol, nasan?
Nakapasok na pre, ikutan natin!
Tara! Brad!
Brad, patayin mo si Tanggol.
Akong bahala, Brad!
Bubbles!
Tanggol, ako na bahala dito.
Nahanap mo na ba si Olga?
Hindi pa, Tanggol! Hahanapin ko pa!
Madam! Madam!
O bakit? Anong nangyayari dyan?
Madam! Si Tanggol nakapasok na!
Ay, tarantadong Tanggol to! Hanapin niyo!
Sige, madam!
Olga! Hayop ka!
Bubbles! Traidor!
Mas traidor ka!
Paano yan, Bubbles? Wala ka ng bala.
Olga!
Tanggol!
Bubbles!
Bubbles! Patay ka na!
Bubbles!
Tanggol! Tanggol! Ayos ka lang!
Bubbles! Makas ka na!
Hindi pwede! Hindi kita pwedeng iwan! Kahit magkamatayan pa! Tanggol! Tanggol! Tanggol!